Ang mga pinakailaliman ng ating mga karagatan, ang nagsisilbing libingan para sa mga barkong lumubog sa kalagitnaan ng kanilang paglalakbay, gayon din sa mga barkong naging bahagi ng mga matitinding labanan sa karagatan. Sa ilalim ng madilim na bahagi ng mga karagatan ay nakahimlay ang labi ng mga pamosong barko, na naging bahagi na ng kasaysayan ng mga tao at nagkaroon ng malaking kontribusyon sa mundo. Mga barko na nagtataglay ng mga interesadong kwento at kasaysayan, na talagang pumukaw sa atensyon ng mga tao. At ang isa sa mga barkong ito ay ang Spanish galleon ship na tinawag na San Jose, na nakilala rin sa tawag na Holy Grail of Shipwreck. Naging sikat ang kwento ng naturang barko dahil sa limpak-limpak na salapi at kayamanan na kasama nitong lumubog, sa gitna ng matinding labanan sa pagitan ng British Navy at Spanish Navy noong unang bahagi ng eighteenth century. Ngayon ay tatalakayin natin ang kwento sa likod ng naturang barko, gayon din ang mga kayamanan nito na kasalukuyan ngayong pinag-aagawan ng ilang mga bansa. Aalamin din natin ang naging koneksyon ng barkong ito sa isang madugong digmaan na talagang tumatak sa kasaysayan ng Europa. Kaya't halina't samahan niyo ako sa isa na namang makabuluhang kwentuhan. Ang barkong San Jose ay dinisenyo at binuo nina Francisco Antonio Garrote at Pedro de Arostegui sa isang shipyard sa Guipuzcoa, Spain noong sixteen ninety-eight. Isa ito sa dalawang galleon ship na sabay binuo upang maging bahagi ng Spanish Navy at magdala ng mga mahahalagang kargamento. Noong mga panahon na iyon ay isa ang Espanya sa mga makapangyarihang bansa na aktibo sa pananakop at pagpapalawak ng kanilang kolonya. Sa bawat bansa na kanilang sinasakop ay kinakamkam nila ang mga kayamanan ng mga ito, at dito nagkaroon ng mahahalagang papel ang mga galleon ship gaya ng San Jose. Ang mga barkong ito ang nagdadala ng mga mahahalagang kargamento at mga kalakal mula sa mga kolonya ng Spain patungo sa kanilang bansa. Ang barkong ito ay nasa ilalim ng direktang kontrol ni Haring Philip the Fifth, na siyang pumalit sa nooy hari ng Spain na si Charles the Second, na nasawi dahil sa malubhang sakit. Ang San Jose Galleon Ship at ang iba pang mga barkong galleon ng Espanya, ang naging simbolo ng kanilang dominasyon at kapangyarihan sa karagatan, at sa malaking bahagi ng Europa noong sixteenth hanggang eighteenth century. Pero pagsapit ng taong seventeen hundred, pumanaw si King Charles the Second ng Spain, at dito nagsimulang mawala ang balanse ng kapangyarihan sa buong Europa. Wala kasing anak si Haring Charles nang siya ay pumanaw, kaya walang magmamana sa iniwan niyang trono. Dito na nagsimulang mag-agawan ng mga makapangyarihang nasyon sa kung sino dapat ang sunod na mamumuno sa Espanya.
Pero bago pa man ito, una nang umaksyon si Haring Louis the fourteenth ng France, upang kumbansihin si Haring Charles na piliin ang kanyang apo na si Philip the Fifth, upang sunod na maging hari ng Espanya. Kaya bago pa man siya pumanaw, pinili na nga ni King Charles the Second si Philip the Fifth, na siyang susunod na magiging hari ng Spain. Ilang mga bansa sa Europa ang umalma sa pagkakatalaga ni Philip bilang sunod na hari ng Espanya. Kabilang na sa mga bansang ito ang Britanya, ang Dutch Republic, at ang Imperyong Romano. Nangangamba sila na baka mas lalo pang lumawak ang impluwensya ng kapangyarihan ng Pransya sa Europa, na maaaring sumira sa balanse ng kapangyarihan sa naturang kontinente. Kaya noong seventeen oh one, isang Grand Alliance ang binuo ng Britanya, mga Dutch, at Roman Empire, upang makipagdigma sa puwersa ng mga Pranses at agawin ang pamumuno sa Espanya. Naging madugo ang naturang digmaan na tinawag na War of the Spanish Successor, na tumagal ng labing tatlong taon mula seventeen oh one hanggang seventeen fourteen. Ang mga barkong galleon na kabilang sa Spanish Navy ay nagkaroon ng mahalagang papel sa nasabing digmaan. Ang mga barkong ito ang nagdadala at nagsusuplay ng mga mahahalagang kagamitan at salapi, mula sa Latin America patungong Espanya upang suportahan ang kanilang puwersa na pinangungunahan ng mga Pranses, laban sa Grand Alliance na pinangungunahan naman ng Britanya. Kaya naman maraming mga Spanish galleon ang inatake ng British Navy, upang mapigilan ang mga ito sa pagsusuplay ng mga armas at salapi sa kaharian ng Espanya. At isa sa mga barkong ito na sinawing palad na mapalubog ng mga battleship ng Britanya, ay ang barkong San Jose na tinaguriang flagship, o ang pinakamalaki at pinakamahalagang barko sa isang Spanish treasure fleet, na pinamumunuan ni Commodore Don Jose Fernandez de Santillan. Ang naturang fleet ay binubuo ng tatlong warship at labing apat na merchant vessel kabilang ang San Jose. Ang kanilang misyon ay dalhin ang limpak-limpak na mga kayamanan at salapi mula sa bansang Panama patungong Colombia, bago dalhin sa Espanya upang magamit sa digmaan. Noong July eight, seventeen oh eight nang magsimulang maglayag ang San Jose kasama ang iba pang mga barko, upang dalhin ang limpak-limpak na mga kayamanan papunta sa Espanya. Pero habang naglalayag ang mga naturang barko sa katubigan ng Caribbean Sea, bigla na lang silang inatake ng apat na barkong pandigma ng British Navy, na pinamumunuan ni Commodore Charles Wager. Tila alam na ng mga Briton ang naturang misyon ng Spanish fleet, kaya madali nilang naharang ang mga ito. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng dalawang puwersa, at nakilala ang labanang ito sa tawag na Wager's Action, na nangyari sa katimugang bahagi ng Cartagena sa bansang Colombia. Bagamat apat lang ang mga barko noon ng British Navy, mas makabago at mas mabilis naman ang mga ito kumpara sa mga warship ng Spain.
Dagdag pa riyan ang mga mas malalaki at mas malalakas na cannon, at samahan pa ng mga perpektong estratehiya sa pag-atake. Sinasabi noon na mas malakas ang British Navy kumpara sa Spanish Navy, dahil sa mga mas makabago nilang barkong pandigma, at mas eksperyensado ang kanilang mga sundalo pagdating sa mga labanan sa karagatan. Dahil dito ay tumagal lamang ang naturang labanan ng halos dalawang oras, at mabilis na napalubog ng mga British warship ang mga barko ng Espanya. At ang isa sa mga lumubog na barko ay ang San Jose, matapos itong sumabog dahil sa mga bala ng cannon na pinakawalan ng mga barko ng Britanya. Ang isa pang barkong galleon na may pangalang Santa Cruz, na kabilang din sa naturang Spanish fleet ay nahuli at napasakamay naman ng mga Briton. Walang gaanong mahahalagang kargamento ang naturang barko, hindi gaya sa lumubog na San Jose na nagtataglay ng limpak-limpak na mga kayamanan at salapi, na karamihan ay gawa sa mga ginto at pilak na mga barya. Ang paglubog ng San Jose kasama ng mga limpak-limpak na mga kayamanan ay nagdulot ng matinding dagok para sa kaharian ng Espanya. Malaki sana ang maitutulong ng mga naturang kayamanan upang masuportahan ang pakikipagdigma ng kanilang hukbo laban sa Grand Alliance na pinamumunuan ng Britanya. Ganun pa man, sa tulong ng French Army ay nagawa pa rin ng Spanish forces na makatagal sa digmaan, na tumagal ng labing tatlong taon. Nagwakas ang naturang digmaan sa pamamagitan ng isang kasunduan, na tinawag na Treaty of Utrecht noong seventeen thirteen. Dito ay napagkasunduan ng magkabilang puwersa ang pagwawakas ng digmaan, kapalit ang ilang mga kondisyon kabilang ang pag-angkin ng Britanya sa ilang mga teritoryo na dating sakop ng Spain. Kinilala na rin ng Grand Alliance ang jurisdiction ni King Philip the Fifth bilang hari ng Espanya, kapalit ang kondisyon na lilimitahan ng France ang impluwensya nito sa Spain. At noong seventeen fourteen matapos ang labing tatlong taon, tuluyan nang nagwakas ang Spanish War of Successor, na nagresulta sa pagkakasawi ng daang-daang libong mga sundalo at mga sibilyan. Pero ang higit na mas maaalala sa digmaang ito ay ang galleon ship na San Jose, at ang limpak-limpak nitong salapi na lumubog sa ilalim ng karagatan. Matapos ang mahigit tatlong siglo, muling umingay ang kasaysayan tungkol sa barkong ito. Dahil noong November twenty fifteen, sa tulong ng Colombian government ay natagpuan na ng isang grupo ng mga international researchers mula sa Woods Hole Oceanographic Institution, na pinamumunuan ni Roger Dooley, ang lugar kung saan lumubog ang San Jose Shipwreck. Naglabas sila ng mga footage bilang patunay na natagpuan talaga nila ang naturang barko sa ilalim ng karagatan sa katimugang bahagi ng Colombia. Pero bago pa man ito, nauna nang sinabi ng isang U S Marine Salvage Company na may pangalang Sea Search Armada, na sila raw ang unang nakakita sa pinaglubugan ng naturang barko. Naniniwala ang nasabing kumpanya na sila raw ang may jurisdiction upang i-recover ang barko, kabilang ang mga kayamanan na nasa loob nito.
Hindi ito tinanggap ng Colombian government at ipinagpilitan nila na sila ang may karapatan sa San Jose Shipwreck, dahil lumubog ito sa karagatan na sakop ng kanilang bansa. Isa pa sa mga bansang nakikiagaw sa karapatan sa naturang barko ay ang bansang Spain. Ayon sa kanila, ang San Jose ay isang Spanish ship na pag-aari ng kanilang bansa, gayon din ang mga kayamanan na nasa loob nito. Pero ayon naman sa mga indigenous people mula sa mga bansang Peru at Bolivia, ang mga salaping ginto at pilak na nasa loob ng naturang barko, ay pinaghirapang hukayin ng kanilang mga ninuno sa pagmimina, upang ibigay sa kamay ng mga mananakop na Espanyol. Kaya naniniwala rin sila na may karapatan din silang makibahagi sa mga naturang kayamanan. Sa ngayon ay apat na partido ang nag-aagawan sa mga kayamanang ito, na tinatayang aabot sa halagang seventeen hanggang twenty billion dollars. Ang kasong ito tungkol sa kung sino nga ba ang may jurisdiction sa binyansagang Holy Grail of Shipwreck, ay kasalukuyan ang dinidinig sa Permanent Court of Arbitration, at inaasahan na maglalabas na sila ng desisyon ukol dito bago matapos ang kasalukuyang taon. Sa ngayon ay abala ang apat na partido sa pagpresenta ng kani-kanilang mga ebidensya, upang patunayan ang kanilang karapatan sa naturang barko at sa mga kayamanan na nasa loob nito. Sino ba naman ang hindi gagawin ang lahat upang mapasakamay nila ang bilyong-bilyong halaga ng kayamanan, na nasa ilalim pa rin ng karagatan magpahanggang sa ngayon? Kayo ba mga katropa, sino sa tingin nyo ang dapat na magmay-ari sa limpak-limpak na salapi ng Holy Grail of Shipwreck? Pakilagay naman ang inyong mga sagot sa ating comment section, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe upang maging updated kayo sa mga bagong videos na aking i-upload. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.